Ano ba yan? Videography? Nanggugulat. Matagal pa yung undas. Ano ba yan? Ba't may parang ginigilitan? Horror na to. <laughs> Brain.
Brain.
Horror, horror na ba? Ang...
Brain.
Diyos ko, pero nako no, mga kabatang helmet. Nako, videographer ah.
Ano?
Para sa'yo, ha?
Ano?
Titingalain mo ba yung mga ganyang klaseng leader na may namumutawi o may lumalabas na mga ganyang salita sa kanilang mga bibig? Pero tala, ito talaga.
Ano bang sabi? Brain.
Sabi niya, ganyan daw. Ganun daw. Alam niyo ba yan, mga batang helmet?
Akala ko yung, akala ko yung,
Ay, tinapon na. O ito, panoorin nyo.
tinapon.
Magkasama kami nag-attend ng isang graduation. Truthfully, I wasn't feeling well. Kasi kinukulam nila ako. Andiyan na sila, ha? Umabot na sila sa kulam. Nagsama-sama na silang lahat. Kinukulam pa nila ako. So I wasn't feeling very well. Pero I had to go. Kailangan ko pumunta. Kasi para naman sa graduates yon, hindi para sa akin yon. That's their happiest day. So nagsama kami. Nagsama kami. Nakatayo kami doon. And merong isang graduate na, alam nyo, para sa akin, there was some sort of inappropriateness sa ginawa ng bata. Pero bata ito eh. So ikaw din, meron ka din dapat sana sigurong pag-intindi kung saan nanggagaling yung bata. And ang reaction mo, ang response mo, should be so that the child will learn a lesson. So meron isang graduate. Sabi nung graduate, Mister President, can I have your watch as a graduation gift? And narinig ko, sa tabi ako, di ba? Narinig nung katabi ko. Narinig nung katabi ng katabi ko. But apparently, this guy, di niya alam kung ano isasagot niya. So ang ginawa niya, pinaulit niya sa bata. What did you say?
So this time, syempre bata, hindi niya alam ba saan yung inulit ng bata, louder this time. Mister President, can I have your watch as a graduation gift? Nasagot niya, why? Why will I give you my watch? At that point, may sakit na ako. Wasn't feeling very well. Nandun lang ako, nakakatayo ako dun kasi may gamot ako. Gusto ko tanggalin yung ulo niya ba? I realized, toxic na yung relationship. And it did not help na itong dalawang katabi ko, tumawa pa. Pinagtawanan pa nila yung bata. And I wanted, I saw the humiliation sa face ng bata. I wanted to help him. Nasab-, gusto ko sabihin sa kanya, itong relo ko na lang, relo ito ng Vice President, ito relo ng Presidente, pero I hope this will do. And then I realized na baka mas lalong mapahiya yung bata if I do that. So I just imagined myself cutting his head. Gusto ko, ganun din ang gusto ko gawin doon sa mga katabi ko. So na-realize ko, toxic na ito. One of the graduation, hanapin niyo yung footage, makikita niyo doon yung mukha ko. Tsaka mukha niya. I-lip read niyo yung sinasabi niya. Why? Hanapin niyo yung footage, ma'am. Magtrabaho kayo konti, mag-research kayo. So, gusto ko sabihin sa kanya, bago ko tanggalin ang ulo mo, yang batang yan, yan yung magpapakamatay para sa bayan natin. Nag-aral yan ng apat na taon, naghirap yan ng apat na taon, walang tulog araw-araw para mag-training kasi mamamatay yan para sa bayan natin. Yan yung batang yan ang mapuputulan ng daliri dyan sa fiasco ninyo sa West Philippine Sea.
And then, I'll cut his head. So doon, na-realize ko, toxic na, di ba? Ganyan na yung, ganyan na yung imagination mo. Ang imagination mo, sinasakal mo na yung tao. And then I said, this is over. Tapos na. So, that's DepEd budget. Ang huli is yung taong bayan. Okay? So, pwede ba, pag nakita niyo siya, sabihan niyo siya, alam niyo, don't ever mention her name or say na I was deceived by her, ganyan. Para hindi tayo nagaganito ba? Ayoko yung, yung pag-usapan, yung mga ganito na bagay. So sabihin niyo sa kanilang lahat, huwag niyo na lang banggitin yung pangalan niya kasi pag binanggit niyo yung pangalan niya, lalabas yung drag me to hell press con. Pwede naman sana tumahimik na lang, no? O bakit sabihin, kailangan mo pa sabihin na, oh, nabudol niya ako. Mm. So, taong bayan. Magkasama kami nag-attend ng isang graduation. Truthfully, I wasn't feeling well. Kasi kinukulam nila ako. Andiyan na sila, ha? Umabot na sila sa kulam. Nagsama-sama na silang lahat. Kinukulam pa nila ako. So I wasn't feeling very well.
Bili lang kayo mga batang helmet, tinda namin ng videographer.
<laughs>
<laughs> Para tulungan natin yung nagtitinda nito, di ba? Pero ayan nga, grabe, videographer.
Hmm. Hmm.
Hindi ko talaga lubos maisip na lumabas sa bibig ni Madam Sara Duterte yung mga ganyang bagay about kay P B B M.
Alam mo tal buti na talagang hindi ko siya binoto.
Hindi mo man talaga siya iboboto dahil ang vice mo si Sen Kiko, di ba?
Kakatakot. Oo.
Pero grabe talaga, videographer. Hindi ko talaga maaro kasi presidente, yung kahit sabihin nyo na na may S D card at talagang si V P Leni ang presidente <laughs> natin dapat.
Grabe. Oo. Oo.
Pero kasi, yan yung nakaupo ngayon. Ah, respeto, di ba?
Oh, kahit
Paggala. Di ba, videographer? O, dapat galangin pa rin.
Oo.
Pero alam mo, videographer, mga batang helmet, buti na lang talaga si V P Leni, no?
Hmm.
Sinave siya ni Lord. Ngayon, alam niya na yung rason.
Ay, oo. <laughs>
Alam niya na yung rason bakit talaga hindi naupo si V P Leni for president. Kahit alam naman natin siya talaga ang nanalong ano, eh, presidente.
Mm.
Dahil halatang halata naman. Pero ayan, naglabasan na nga, di ba, videographer, na Si Senator Imee, si Super Ate, nakipag-usap, humingi ng tulong kay Madam Sara Duterte na matatalo nga daw sila ni Attorney Leni Robredo kapag hindi nila nakuha ang Bisaya.
Hmm, oo, oo.
Kaya nga, nakipag-collab or partnership sa mga Duterte itong mga Marcoses, o di ba?
Mapanumbat.
Mm, eh ngayon, ayan na, nagkakaroon ng sumbatan, lumilitaw na. Pero grabe talaga, videographer.
Naniningil.
Parang,
<chuckles>
ganun lang.
Oh, ganun lang kadali.
Pero kasi ganito yung videographer, may inatinan nga silang graduation. Hindi ko nga alam kung anong graduation, kung sa P M A ba yan, or kung iba pang mga graduation na, yes, oo, mga sundalo or whatsoever.
Oh, basta may pi may graduation. Oo.
Pero ayun nga, kasi mayroong isang estudyante, videographer, na parang sinabi kay P B B M na parang ibalato na lang yung wristwatch kasi graduation naman daw.
Hmm. Oo, mm.
So parang, ang tanong naman ni B B M, parang, bakit ko ibibigay sa'yo? Parang ganon, yung pagkatanong.
Oo.
Parang ganon yung sense.
Hmm.
Pero parang, Madam Sara, parang iba yata yung dating. So napanood nyo naman dyan sa video.
Hmm.
Pero para sa akin, mga kabatang helmet, di ba, yung mga sundalo o yung mga P M A'ers, sinusukat yan eh. Tinetest, videographer.
Oo, oo.
Lalo na in form of questioning, tinetest yan physically, mentally, intellectually.
Tinetest ang psyche nila.
Yes. Kasi yung ganong form ng pagtatanong, may double meaning yon eh.
Mm.
May ibang connotation pa yon.
Oo.
Kung, videographer, kung ma-justify mo yun, baka sakali, di ba, mag-grant sa'yo.
Meron. Oo.
Nasa, nasasagot yan eh.
Oo. Bigyan mo ako ng reason.
Oo. Alam, alam, ay, videographer, binigyan ka ng confi funds, tapos hindi mo sasabihin kung saan mo ginastos.
Agad-agad? Oh.
Aba naman, gusto mo, kabig, kabig, kabig. Oh, eh, yan tayo.
Oo, eh, ay 'yan ang reflection ng ano.
Pero, yes, so, yun yun. Kaya nagkaroon ng yung ulo.
Oo, gigil na gigil siya. So, 'pag humingi, bigay agad, agad-agad, mm.
Yun. Agad-agad, kahit walang rason.
Eh, kailangan nga, "Give me a reason," sabi nga nung kan ano ba yung kanta?
Mahirap yan. Give me a reason. Just give me a reason. Just a little bit's enough.
Just a little bit's enough.
Just a second and when broken you spend.
one two five M.
one fifty M na dahil may safe house.
Ah.
Sinong pinasok sa safe house?
<unintelligible> Ang daming fodang, ang mahal ng food.
Saan ginastos ang one fifty M? <laughs>
<laughs>
Pero ayun nga mga bata helmet, just comment down below nyo dyan kung ano masasabi nyo. Ganito na po nangyayari sa bansang Pilipinas. Ganito po nangyayari sa ating dalawang pinakamataas na pinuno, ang presidente at ang vice-presidente.
Oo, ah. Oo.
Diyos mio, Marimar.
Magharap nga kayo't magsabunutan.
Bongga. <laughs> Magharap kayo, magdebate na lang kayo, di ba?
<chuckles> Oh.
Ganun yung mga ano, no, debate, di ba?
<laughs> Ayan ang ang saya-saya niyan, magharap sila, mag-debate silang dalawa.
Kakaloka. Pero, ayan nga mga batang helmet, kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga inepa na sinasawsawan namin ni Videographer, di ba Videographer? At ang ating comment of the day, ay nako, shoutout po sa lahat, di ba Videographer?
Hmm. Yes, mega love shoutout po sa inyo.
Sa lahat po naman nagko-comment, mega love shoutout po.
Ah, uh, Videographer!
Yes!
Mega love shoutout kay Sir Boogie, nagpapa-shoutout. And nagpapa-shoutout daw si Nanay.
Ah! Hi, Sir Boogie!
Oo, nagpapa-shoutout din daw si Nanay Maxima. O, ayan, shoutout po sa lahat.
Hello, Nanay Maxima!
Basta shoutout kay Sir Ice Ruz, Sir Me and My Music, Ma'am Adelaida Del Santo, Ma'am Maria Victoria Losaya, and sa lahat pa, Videographer, Sir Remigio, meron din yata, Sir Roger Acuna, Sir Manolito Mata, Sir Mauricio, basta sa lahat, and Videographer!
Yes! Hello po! Yes! Yes! Mm. Ah. Yeah. Oo. Mga Uragons!
Oo, sa mga Oragons.
Sugod!
<laughs> Mga kapatid, o, basta mga kabatang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo. As always, sabi nga sa buhay nyo, naging helmet din ang book niyo, tips getting better every day. God bless everyone. Bye! Uy, bili na kayo nito!
Just give me a reason. Just enough.
Umorder na kayo nito para matulungan natin yung nagtitinda nito.
Ano ba yan? Bakit?
Siyempre, tulungan lang, videographer.
Ba't dapat bang tulungan?
Oo.
Bigyan mo ako ng rason. Bakit kailangan siyang tulungan?
Kailangan tulungan kasi karapat dapat tulungan si ate dahil nagsusumikap siya para sa kanyang pamilya para mabuhay ito.
Ah!